Hey, what's up happy people, and welcome back to Fishing Adventures with Jettro T V. Okay guys, so andito naman po ulit tayo sa ating uh, beloved Corniche para sa ating uh, isang munting fishing adventure para sa araw na to. Okay? So, samahan niyo man akong mag-fishing tayo. Mag, so ang ano natin ngayon, magbe-bait and wait tayo. Bait and wait, then uh, magka-casting at jigging din tayo. Okay? So time check pa natin is uh, three ng umaga. three ng umaga, plan natin hanggang six lang. Okay na yun. Pangtanggal kati lang ba? Okay? Sana makachamba tayo kahit pang paksyu-paksyu lang. Alright, samahan niyo ako guys. Okay, so hagis na po tayo guys. Pain natin is uh, isda. So sa pangalawang rod natin guys, pusit at saka uh, hipon na po yung pain natin. Ayan. Pusit at saka hipon. Mix. Alright. Yeah boy. Kape-kape muna tayo. So iwan lang muna natin to guys, tong isang rod natin dito. Nakababad, ang pain natin is uh, isda at saka pusit. So mag-jigging tayo doon. Lakad-lakad tayo habang nagjijigging tayo. Okay? Ha?
Ganda din, maganda yung lure. Linis lang to.
Hmm.
Magandang klase.
D one din yan.
Hmm.
Okay guys. Sa wakas naka-fish on din tayo. Okay. Laking flathead guys. Woo. Alright.
Alright. Woo! Ayos, pang prito na tayo guys. Woo! <laughs> Okay, mang bakoko muna tayo guys. Okay. Bakoko muna tayo. Din tayo guys. Ay putang ina. Flathead ulit. Dalawang flathead na guys nakuha natin. <laughs> Oh my God. Dalawang flathead na guys. Okay. Ew. Dalawang good size na flathead guys. Alright. Okay. Dalawa ng flathead natin guys. Ayan. Okay. Alright. <laughs> Okay guys. So, patingnan natin kay Baba tong mga flathead natin kung gusto niya. Kasi tin tinanong siya natin kung uh, gusto niya tong klaseng isda. So, tingnan niya muna. <clears throat> Huh.
دائما.
Yan no? Ah.
بيبسي.
Ah, may. Okay, nakakuha siya ng queen fish. So, pero sumabit ng semento, ibalik na natin to para ang lumaki pa. Ito yung queen fish, oh. Yan, oh. Yan. So, ibalik na natin to guys sa tutubig. Yan. Release natin, release, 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 release. Okay. Alright. Uy, ang bilis. <laughs> Okay. Ano, no? Only this one ba?
لا بس بس بس.
Oh, shukran. This ba? Okay ba? Shukran.
بكره ها.
Okay ba? Same, same. <laughs> Okay guys, so hanggang dito na po yung video natin para sa araw na to. So uh, kahit papaano guys, na bless naman tayo, naka dalawang flathead tayo. Pero itong flathead na, na, na to guys, na yung ang dalawang piraso, subukan po natin guys ibigay sa mga kaibigan nating mga bang, taga Bangladesh doon kung gusto nila. Okay? Pero kung ayaw din nila, kasi sinubukan natin kay Baba ibigay sana, ayaw din niya. Eh, oh, like this fish?
No, no.
No like also? Ay, <laughs> eh, kung ayaw nila, i-deep fry natin to guys. Okay? <laughs> Pero mas maganda kung ibigay natin sa kanila kasi tayo, anytime makababili naman tayo ng ulam natin. Itong mga kaibigan natin, eh, alam naman natin mga ang sitwasyon nila dito. Okay? So, I hope guys nag-enjoy man mo kayo sa ating isang fishing adventures dito sa Qatar. So, don't forget, spread love, always be happy, and enjoy fishing.